Mga lods, oh. Grabe man yan, oh, mga lods, oh. Tara. Ay, grabe. So ngayon mga lods, nandito tayo sa sinasabi nilang fish pan. Sabi nila fish pan to. Oh, ngayon papakita ko sa inyo kung fish pan to mga idol ha. Tingnan nyo to. Dito tayo ngayon sa spot na to. So antabayanan yung paghagis natin. Ayan, oh. Diyan. Diyan natin hagisan yan. So abangan nyo yung paghagis natin mga lodi. Yan ah. Ilog to. Exit to ng ilog mga idol. Dam to dam. Dam na malaki. So antabayanan nyo ngayon yung mga pag unang hagis pa lang to mga lodi. Wala pang nagpunta dito kasi Friday ngayon mga lodi. Friday. So antabayanan nyo. Yan o. Yan, dyan. Dyan tayo mga lods ngayon. Bilisan lang natin ito mga lodi. Ito ah. Dito fish pan mga lodi. Ilog to. Yan, tatlong set. Yes. Dalawa. Tatlo. So ready na tayo. So unang hagis mga lodi. Unang hagis natin. Ayan. Ayan na natin. Unang hagis. Unang hagis mga lodi. Unang hagis mga lodi, grabe. <laughs> Dalag to mga lodi. Dalag to mga lodi, dalag. Sure ball to, dalag. Walang kawalang dalag dito mga lodi. Ano? Ano mga lodi oh. Ano mga lodi oh. Oh, dalag nga. Sabi ko nga may huling dalag eh. Ano? Grabe, huling dalag mga lodi. Tara. Ay, grabe. Wala. Tingnan nyo mga lodi oh, para makita nyo talaga yung ano, yung Gaano karami yung huli natin mga lodi oh. Yan oh. Pakita ko sa inyo mga lodi. Yan oh. Yan oh. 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 Ala. Ayan oh. Ayan oh. Ala. Wah. Grabe. Hindi ko mabuhat mga lodi. Wah, hindi ko mabuhat. Sobrang bigat. Ha. Sobrang bigat. Sobrang bigat talaga. Sobrang bigat. Sobrang bigat. One, two, three. Ayan. Wow. Huh. Grabe mga lodi oh. Sus. Halimaw. Halimaw mga lodi oh. Halimaw oh. Amo mga lodi. Limang kilo. Grabe mga lods oh. Limang kilo. Isang piraso pa lang yan. Ito pa oh. Ayan oh. Limang kilo. Ah, grabe mga lodi. Tatlong kilo. Grabe. Sulit mga lodi. Ano, di ba? Lagyan natin sa lagayan natin. Lagyan natin sa lagayan. Okay. Grabe, lapad eh. Ano, mga lodi oh. Yan mga lods oh. Grabe. Puro mamaw. Ayan oh. Ala, grabe. Ang, ang laki nito mga lodi. Ayan oh. Siguro mga ano to, mga anim na kilo. Bigat no. <laughs> Bigat no mga lodi. Yan talaga. Bigat oh. Bigat yan oh. Ayun oh, mga lods oh. Wow. Ano, mga lods oh. Grabe man yan oh mga lods oh. Oh, ayun mo naman eh. Wow. Sulit na sulit mga lods oh.
Sulit na sulit yung huli natin dito. Wow. Puro giant mga lodi. Puro giant ang huli natin. Puro giant ang huli natin mga lodi. Grabe. Puro, puro giant talaga ang huli natin. Ah, mga lods. Isang kilo. Tapos isang kilo din mga lods. Oh. Dalawang kilo. Grabe, lalaki. Balik natin to. Binalik natin yung tig isang kilo. Ano?